Welcome to Inday's Japanese Vocabulary. Ang vocabulary natin ngayon, level N three.
Hi. So guys, uh, goi po tayo. Dai goshu, fifth week po tayo. Itsuka me desu ne, panglimang araw po. So this week po, sa Dai goshu, sa fifth week po, ang title po natin is, ang topic po natin is about iroiro hyogen shimashou. Iroiro hyogen shimashou. Hi. So, Leslie san, ano pong pagkakaintindi niyo po sa iroiro hyogen shimashou?
Yogen po, hindi ko po alam. Yung mimi po niya.
Pag sinabi pong hyo, daijoubu desu. Pag sinabi pong hyogen, ano po siya? Ah, express, expression po.
Yogen?
Apa.
Opo. Expression.
Ano pong iro-iro?
Kung expression?
Iba't iba po. Ano po? Hi. So, magiging, ah, unmute lang po tayo.
Eh.
Meron po dito nakasulat.
Hmm.
Basahin lang po natin.
Ah, gumamit tayo ng iba't ibang klaseng expression.
So desu. Iroiro hyogen shimashou. Gumamit tayo ng iba't ibang klaseng expression. Hi. So, ang topic po natin for today, for fifth day po, donna, ah, kaya niyo po itong basa- basahin. Go po tayo.
Donna yousu desu ka?
Hi. Donna yousu desu ka? Ano po siya sa, pa- paano niyo po siya i-express sa, sa kapwa po natin na Filipino?
Opo. Yosu po is state? Or ano?
Ano po?
Yung state?
State po?
Sigaw? Ah, ah. Parang, ano ba sa Tagalog? <laughs> Wait lang. <laughs> Ah, parang ba sa Tagalog?
Tayo. Daijoubu, daijoubu, daijoubu. Meron po.
Estado? Kung ano esta kung parang an, an- ano ay estado mo ngayon? Ganon? Ganon po ba siya? Ah, itsura? Ganyan.
Pero, pero at tama din po yun. Meron din pong anong, anong estado nyo ngayon. Ay, parehas lang po.
Oo, kasi ginagamit po namin sa ano, <laughs> sa facility po.
Yung yousu po, di ba?
Yosu.
So, desu.
No po.
Ay. Kaya, magiging,
Itsura.
ah, pabasa po.
Ano po ang itsura?
Hai, so desu. Donna yousu desu ka? Ano po ang itsura? So, uh, about po doon ang topic natin na mapag-aaralan na vocabulary po. Ano po? So, go po tayo sa first vocabulary po nat, uh, natin. Hai.
Ay, maliit po ba?
Ano po? Ana? Hanamisu nga deru?
Hanamizu. Ano po ang hanamizu?
Itaas, taas po. Hanamisu po.
Ano po ang hanamizu?
Ah, ano, sipon?
So desu, so desu. Sipon po. <laughs> Galing, galing. Hay, sa ano po kayo? Kaigo, kaigo rin po kayo?
Opo. Opo.
Ah, kaya pala. Dito po marami po tayo pong ano, participant pong mga ano, kaigo po. Ano po? So, go po tayo sa next.
Eh, <laughs>
<laughs> Daijoubu?
Tame, tame.
May, may tumutunog po yata.
Opo.
Daijoubu?
Tame iki?
<laughs> So desu.
Opo.
Tameki.
Tame iki?
Hai. Ano po ang tameki?
Ay, hindi ko po siya alam. <laughs>
Daijoubu desu. Pag sinabi pong tamai, tameiki,
Um, ah, Tameki po. Mm.
hay, buntong hininga po. Ano po?
Buntong hininga.
Yan po yung, yan po yung,
Mm.
yan po.
Tame.
<sighs> Yan po ang tameiki.
Opo.
Buntong hininga.
Mm.
Ano po? So, pag sinabi pong,
Opo. Tameki tsuku.
hay, tameiki, tameiki o tsuku. Ano naman po siya sa Tagalog?
Ano yun? Nagbuntong hininga?
Bumuntong hing, hi, bumuntong hininga.
Hininga.
Hay, or bumuntong ng hininga.
Hininga.
Hay, bumuntong hininga.
Oo, nagbuntong hininga. Correct.
Hay, kumbaga, naging, ano, naging verb na po siya, action verb na po. Hay.
Mm, opo.
So, go po tayo sa next po natin. Ano po ito?
Ah, nami, ah, namita. Ay, namida? Namida?
So desu, so desu. Namida. Ano po siya?
Namida. Ay, hindi ko po siya alam, ma'am. Gomen!
Daijoubu, daijoubu, daijoubu. Pag kung, ma- kung mapapansin niyo po, meron po siya ditong uh, radical.
Mm. Kanji. Mm.
Sanzuihen po ang radical niya. Pag sinabi pong sanzuihen, ito pong ten, ten, chong.
Yung ganyan pag, mm,
Yan po, sanzuihen po siya.
ah, mm, parang miso po ya, mi, miso?
So, so, so.
Something na miso.
Tears or filthy.
Opo.
Oh,
So desu, so desu. So, ibig po sabihin, meron po siyang kinalaman sa tubig or likido po. Ano po?
mm.
Kaya, ang meaning po nito is,
Oh,
ano po ang meaning niya?
ano siya? Namida.
Namida wa?
Here.
Tears. Ah, luha. Tears po.
So desu. Luha. Ton-san, gomennasai. Mute muna po tayo.
Ah, すいません。
<laughs> Si Leslie san po, ano, uh, turn niya po ngayon po. Ano po, yoroshiku onegaishimasu. Hay, pag sinabi pong namida, luha po siya.
Gomen po.
Ano po yan, Leslie san?
Luha niya. Luha po ng namida.
Ah, so desu, so desu. Luha or tears po tulad po na nabanggit nyo kanina po. Ano po? So, pag sinabi naman pong
Mm.
Pakibasa po.
Ah, namida o nagasu, parang ano, tumutulo ang luha.
So, so tumutulo.
Nagasu is flowing.
Hay, tumutulo. O kaya pagdaloy ng luha.
Opo. Nagaloy.
Kasi ang nagasu is, may, ano, nag, nagareru po siya, di ba po?
Nagare po. Mm.
Pag-flow po, ano po.
Opo.
So, namida o nagasu, pag-iyak o kaya naman pagdaloy ng luha.
Mm. Opo.
Ano po?
Oo.
Hay, so go pa po tayo.
Opo.
Marami pa po tayong vocabulary for today na pag-aaral.
Ah, pawis po.
<laughs> Oh, ano po sa, sa Japanese po?
Mm, ase po. Pawis po, pawis.
So desu. Meron din po siyang sanzui hen.
Mm, San.
Radical niya po is sanzui hen. Kasi yung pawis po, di ba po, tubig o kaya uh, kumbaga likido.
Mm,
So, meron po siyang kinalaman doon.
mm,
Kaya, ang radical niya is sanzuihen po. Ano po? Ase means, tulad ng nasabi po ni Leslie Sang, pawis po ang meaning po ng ase po. Ano po?
pawis.
Hi. So, ito po ase po. Ano po? Paano po pag sinabing,
Mm. Kako?
pakibasa po.
Ase o kako?
Hay, ase o kaku.
Mm. Ano po ibig nun pagkako po siya? Ah, pagpapawisan? Kako.
Pagpawisan. Hay, ase o kaku, pagpawisan.
Pagpawisan.
Hay. Ngayon naman po, pag sinabi naman po,
Ah, mabaho. <chuckles> Mabaho po yung ano, kusay niya.
mabaho. Pero anong klase pong baho po siya? Ito po is mabaho.
Amoy pawis?
So, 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 oh, parehas na parehas ang pagkakaano natin.
<chuckles> Amoy pawis.
So nan desu. Asekusaiっていうのはamoy pawis po. Ano po? Kasi di ba po, pawis, tapos mabaho na kusai. So, asekusaiって言ったらamoy pawis. Ano po? Hay.
Hindi po siya pwedeng ano, are, ase, ase niyoy suru. Hindi. Hindi yun.
Pwede rin po ase no niyoi ga suru.
Ah, pwede. Mm.
Opo, pwede rin po. Pero ma- masyado na po mahaba po yung ano po na yung sentence niya. Ase no niyoi ga suru. Medyo mahaba po. Ang mga Japanese po, siguro po napapansin niyo mga <laughs> ano sila, gusto nila, kinakat nila yung word. Like, for example, ice cream. Gin- kinakat po nila yan, ginagawa po nilang ice. O kaya naman apartment, ginagawa po nila apato.
Apato na.
<laughs> Hindi nila sinasabing apartamento.
Ah.
So, mas gusto po nila yung mas ano, uh, short and clear po na uh, na salita.
Ah.
So, imbis na po sabihin, ase no niyoi ga suru, ang mga Japanese pong uh, uh, native po, ganito po sila magsalita.
Mm. Mm.
Ase, ase kusai.
Ah. Eh, eh, pag ano po, pag ah, kunwari, kung ben, ben kusay, di ibig sabihin po nun, amoy pupo, ganan?
Hay. Mm, pero sa part po na yun, hindi po nila ginagamit ang beng. Sin- gina- sinasabi po nila is unkokusai.
Niyoy suru.
Hay, unkokusai.
Hay. O kaya naman kung halimbawa na, ano, ah, nag-uusap po kayo, pero meron din naman po nagsasabi na, chotto, un kono niyoi ga suru ne.
Hindi ko sa ah, um,
Kumbaga, mm, parang ano,
ah, ah, tsaka po isa na ben, benshu, benshu ba? Benshu? Mm.
benshu. So, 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 so.
Amoy po. Mm.
So desu, benshu.
Opo, opo, opo.
Hai. Pag shu na po ang gagamitin, doon na po siya magiging ben.
Mm.
Benshu. Hai.
Ah,
Meron din po tayo dito tinatawag sa Japan na kareshu. Ang kare, yun po yung amoy ng ah, medyo may edad na na mga lalaki.
kare. Ah, ah, kareshu?
Yung, al- alam niyo po yung katawan nila, ano, bumabaho po.
Opo, opo.
Hay, kareshu po ang tawag nila doon.
Ah, kareshu.
<laughs> Hindi po kare na ano, yung pagkain ah.
Ah, talaga.
<laughs> May kanji po talaga.
Kaya kaya nagulat po, eh, ka, yung pagkain ba yun?
Hindi, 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 hindi.
<laughs> Yung po, kare, may ulam po nila. <laughs> Opo, opo.
<laughs> Ano po yung kare po yun yung pagkain po talaga po siya. Hindi po siya, ano, hindi po siya amoy.
Ah,
Ay, yung sinasabi pong ano, kareshu, yun naman po yung amoy ng ano, ng lalaking medyo may edad na, na yung, yung siguro madami na rin po.
mm, mga mga G's, G's.
So, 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 so. Kung kapag naggagamit po kayo ng train, ah, every morning siguro, ah, pag puno ang puno ng mga shakaijin, mararamdaman niyo yung amoy na yun na ang baho.
Mm, mm, mm. Mm.
<laughs> Hai.
Ah, everyday po. Putso na po sa akin.
Ah, moう慣れました？
<laughs>
<laughs> Nasanay na kayo.
Oh, ah, ay, minsan, minsan po. <laughs> Minsan may mailog.
Ay, よ かったよ。よかったです。
<chuckles>
Hai. So, go po tayo sa last po natin na vocabulary na i-recite niyo po.
Yung, ah, yung ano po yan. Yodare po, yung tumutulo yung laway.
So, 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 so. Yodare means tumutulong laway. Ano po?
Laway.
Tumutulong laway o kaya naman po maglaway.
Mm.
Hai.
Oh.
O kaya maaari niyo rin po sabihin na yodare ga tareteru yo. Ibig po sabihin po na tumutulo na yung laway mo, oh.
Mm.
Ganyan na po ang meaning po nun.
Areterio.
Hay. Pero pag yodare po, tumulong laway na po yun.
Mm.
Yun ang galing po sa ano natin, sa, sa mouth po natin. Yodare po yung tawag nun.
Oh.
Halimbawa, natatakam kayo sa ano, sa pagkain. Ah, yodare ga deru. Ah, lalabas, tutulo ang laway ko. <laughs> Ganyan po yun.
Ah, yodare deru po. Ah,
Yodare ga deru. Hay, yodare po, laway po siya actually. Pero, meaning niya po is tumutulong laway.
opo. Deru po lumalabas.
Hay. Hindi po pwedeng sabihin na, ano, ang laway ko, yung saliva ko. Di ba po meron po tayong words in English pong saliva.
Mm.
Iba na po ang meaning po nun.
Opo.
Pag sinabi pong saliva, daeki na po ang tawag doon. Daeki. Hay. Iba po yung sa yodare.
Ah,
Hay. Yung yodare talagang ano, ah, pagtulo po ng laway po.
ah,
Ano po. Pero laway lang po siya kumbaga.
mm.
Hay. Kaso yung, yung style niya po is tumutulo siya.
Oh.
Hay. Yodare.
Mm.
Yodare ga deru. Hay. So, maraming salamat po, Leslie San. Ah, last po.
Thank you po.
Last po, last po. <laughs>
Mm.
Pili po kayo dito ng isa na uh, vocabulary para ilagay po natin dito sa blank. Tapos sabihin niyo po, blank ga deru. Hai. では、レスティさん、何が出るの？
汗が出る。
汗が出る。あー、たくさん頑張ったんだね。
うん。
<laughs> 頑張ったから汗が出るんですね。
はい。
はい、レスリーさん、ありがとうございます。
うん。
また後ほどよろしくお願いします。
こちらこそ。うん。ありがとう。
Salamat po.
うん。
はい、so ang next po natin na mag-recite, uh, si Bicolanong Layasan. Yoroshiku onegaishimasu.
Yoroshiku onegaishimasu.
Yoroshiku onegaishimasu. So, ito po yung format po natin. Sa last po, lalagyan po natin dyan ng mga uh, vocabulary po na pag, mapag-aaralan po natin po. Ano po? Hi. <clears throat> Una po natin na vocabulary is,
Seki.
hi, ano po siya?
Seki.
Seki.
Expression yan, say.
<coughs> Ito po. <coughs> Ano po siya?
Ah, ubo.
So desu. Seki is ubo. Hai. Ngayon po.
Shakuri.
Hai. Ano po ang siya?
Hindi ko po alam siya.
Ano po yan?
Ah, hindi ko alam siya. <laughs> Hindi ko po alam.
Sinok po ang shakuri. <laughs> Hai.
Sino?
Yung, <coughs> ano ba? Ah, Bicolanong la... Yes, ang. <laughs> Yun po, sinok po ang tawag po ng shakuri desu ne. Hai. So, meron din po tayong
Kushami.
hai.
Ah, bahing.
So desu, bahig. Hai, bahing. Ano po? Hai. Kushami. Ano po ang kushami sa ano? Sa English? Is- sniff po ba yun? Sniff? Hindi.
Missing po.
Ano po?
Missing po.
Is- sniffing? Sniffing? <laughs> Ma, ano, ma, ah, sneeze. Sneeze. Salamat, Noesa. <laughs> Hi. Mahina po si Inday sa English eh. May nakita ko kaninang, ano, ah, ah, content creator po. Nagtuturo po siya ng English. Ang bilis ko po maintindihan <laughs> kaya pinalo ko kaagad. <laughs> Hi. Ano, actually, nakakaintindi po ako. Nahihirapan po ako mag-deliver. Kasi nung umuwi po ako sa Pilipinas, ano na po ako na eh, first year high school. Hindi po ako nakakaintindi ng, ng English. Hindi po ako, no read, no write po ako sa ano, sa Tagalog. Nakakapagsalita lang po ako. So, dun po ako nag-start mag-aral mag-English. At ang gagaling ng mga, mga kaklase ko mag-English, nahiya na po ako magsalita. Kaya never po ako <laughs> nagsalita. Naiintindihan ko lang, hindi ako makapagsalita. Hai, dewa, Bicolano Leia-san, Suzuki, yarimashou.
Akubi. Eh, ah, hikab.
Hay, so desu. Hikab, akubi. Pag inaantok po, ano po? Oh, yan po, ha, akubi. Hay, では次いきます。
Eh, わからないし。
Geppu. Pag sinabi pong geppu, kapag kumain po kayo, tapos busog na busog kayo, lumalabas po siya minsan.
Ah, dighay.
So desu, dighay. Geppu means dighay. Hay. では次行きましょう。
Onara. Utot.
So desu. So desu, utot. So, tulad po nung ano, yung napag-aralan po ni, natin kay ano, kay Leslie Sang, onara. Ano pong sabihin, paano po sabihin po yung kusay? Ah, <laughs> sinabi ko yun. Magiging onara.
Ah, onara kusai.
So desu, onara kusai. Kapag medyo mabaho, medyo may naamoy kayo parang, parang utot, maaari niyo pong sabihin, onara kusai. Pwede rin po geppu kusai. Kasang geppu po, depende po sa kinain niyo, magbabago po eh. <laughs> Ngayon po yung akubi, kushami, shakuri, hin-, seki, hindi na po siya ano kusai kasi hindi naman po siya uh, niyoi. Niyoi means uh, smell. Hindi po siya amoy. Ano po? Hi. So, kung sa, maaari, di, maaari po natin sabihin na seki and kushami ay isa sa mga symptoms ng kaze na tinatawag po. Ano po? Uh, nung nakaraan po, nung Wednesday po, Wednesday po ano? Friday po ngayon, di ba? <laughs> Nung Wednesday po, nung nakaraang Wednesday, uh, na-explain ko po na pag sinabi pong kaze, ibig pong sabihin, hindi po, hindi po ibig sabihin na may kaze kayo ay meron na kayong lagnat. Maaaring inuubo lang kayo, seki shiteru dake, o kaya naman kushami. O kaya naman maaari rin pong nang dahil pong ano, masakit po ang inyong lalamunan, pwede rin po yun maging isang, isang kaze. Ano po? So, it, it doesn't mean na may, may kaze kayo, meron na kayong lagnat. Hay. Kung alin po dun sa symptoms po na yon, lagnat, uh, seki, uh, ubo po ano, ubo, o kaya uh, yung ilong nyo, uh, sinisipon kayo, kahit isa lang po dyan, meron kayong sintomas na ganun, kaze na po ang tawag doon. Hay! So, maraming salamat po, Bicolanang Layasang. Mata yoroshiku onegaishimasu.
Arigatou gozaimasu, Inday.
Salamat po. Ah, gomenasai, Bicolanang Layasan. Hay. Mag-roleplay po tayo. <laughs> Dalawa po yung i-roleplay natin. Bicolanang Layasan, nani ga deru no?
Ah, Seki ga deru.
Seki ga deru. Ah, lumalabas ang ubo nyo. Hay. Ja, Bicolanang Layasan, nani o suru no?
Akubi o suru.
Akubi o suru. Pag sinabi pong nani o suru no, ano naman ang gagawin mo? So, ibig sabihin, ang sagot ni bigla ng Desan, akubi o suru. Mag hihikab siya.
Ihikab.
<laughs> Hai, arigatou gozaimasu. Mata yoroshiku onegaishimasu.
Arigatou gozaimasu.
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free entry lesson class po tayo sa TikTok tuwing M W F at eight P M Japan time. Kung nais nyo pong sumali, maaari nyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o at Mark Inday in J P. Please follow me and stalk me sa mga araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!